Good morning, good morning, good morning. Uh, together with my wife.
Morning.
So we are here in Hoyohoy, uh, Centennial, uh, Centennial Park.
Look at the view, the sea.
So since na nakalimutan namin kahapon ang aming anniversary, mga kaibigan, uh, fifteen years together in as a couple. So uh, thanks God for His grace and mercy to sustain us together with our family.
Amen.
Kasi kahapon, meron tayong gawain, may evangelistic prayer rally tayo kahapon. Gabi na kami nakauwi. So, dito na lang kami nagpapahangin sa Centennial. So, anniversary namin, nag simple celebration lang. Dito lang kami nag, uh, dito lang kami ngayon manan, uh, mag-lunch. Mas Tagalog na mag-lunch.
Mananghalian.
<laughs> Kasama namin ang mga young people.
Dito na sila.
Yan.
Hello po. Uy, alin na mo entertain na ninyo.
Yan sila.
Name it.
Si si Yos, si si Rose, si Christine, si Jubjub.
Radios.
Saan si Jubjub? Nagluib si Jubjub.
Langga. Langga.
Eh!
Hoy!
<laughs> Langga ka karon ha. So, dito lang kami nag uh, simple celebration. Aming mga kids, ayan, liligo na. So, salamat sa Panginoon sa fifteen years sa uh, sa marriage life, mga kaibigan. So, one thing na aking masasabi po ay uh, lagi nating i isabuhay or i, i being conscious all the time that God must be the center of our marriage life.
Amen.
So, kung si God ang sentro, siya na po ang magda-drive sa ating sa ating relasyon.
Kato, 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 kato.
Siya na po ang manguna. Siya po ang magpapala. Although, <clears throat> hindi po perfect lahat ng marriage, but ang marriage maging perfect kung si God ay nasa sentro. Kasi si God lang po ang perfect, mga kaibigan. Uh, minsan meron din mga challenges, but still God is good as long as we trust Him and we commit our family unto Him. Allow God to rule, allow God to guide us, and of course, His Word.
Yung salita ng Panginoon, yun po ang ating maging, uh, maging inspiration, guide sa ating pamilya. So, lagi nating panghaw- panghawakan ang kanyang mga pangako, mga kaibigan. Dahil perfect po ang salita ng Lord.
Hmm. Avocado.
So, enjoy lang natin lagi ang ating pamilya, serving God together, praising God, and worship God together.
Lang.
So, uh, gawin nating uh, kasama ang kanyang mga pangako sa ating pamilya. So, yun ang magiging ano natin, uh, inspirasyon, motivation, ang kanyang mga pangako, ang kanyang salita. And of course, yung ating mga pangako din during the time na kinasal kayo, kinasal tayo, yun po ang ating nagiging commitment sa Panginoon, hindi lang sa iyong partner. At yun po ang iyong, yun po ang iyong commitment sa Panginoon, for better or for worse. Uh, kahit anong, anong hamon sa buhay, for richer or poorer.
For richer, poorer, sickness and health.
So, sickness in health, God is there. So, si God po ang ating ating ano uh, inspirasyon sa lahat ng hamon sa buhay. So, God bless po sa ating mga mga kaibigan, sa lahat ng mga couples diyan.
Hello po. God bless daw. God bless. God bless.
So, salamat din sa mga followers natin, sa iyong mga pang, pang prayers, panalangin. So, thanks God for fifteen years. Ano ba yung fifteen years sa uh, silver? Ano mo na?
Ah, ah, diamond siguro, emerald.
Emerald? <laughs> Well, salamat sa Panginoon. God bless po sa lahat. God bless po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
God bless.